Ito ang gawin mo para dumami ang pera ng negosyo mo dyan. Paano padamihin ang pera ng negosyo? Kasi ang pera, yan ang dugo ng negosyo natin. Kaya kailangan may sistema ka dyan. At sa buong bidyong to, kapag natapos mo ang buong bidyong to, maalam ka na mag-accounting. Ituturo ko sa inyo ang aking accounting system na ginagamit para padamihin ang pera ng aking mga negosyo. Kaya mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. So nga pala, kung hindi mo pa ako kilala, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano padamihin ang pera ng ating mga negosyo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Tuturuan ko kayong mag-accounting system, ang sistemang ginagamit ko para sa kaperahan ng aking negosyo. So kung gusto mong malaman yan, may kwento muna ako sa iyo. Let me tell you a story. Ito yung kwento ng buhay ko kung paano ako gumawa ng accounting system ko sa buhay ko para ma-manage ko ang kaperahan ng mga negosyo ko. Na kahit wala ako, kahit tauhan ko lang naiwan sa negosyo ko, alam ko pa rin kung may kumukupit sa negosyo ko, kung may nawawala sa pera ng negosyo ko, ang tibok ng negosyo ko, alam ko pa rin yan araw-araw. So yun na nga, way back 2021, nung ako'y galing sa isang pagkaluging negosyo, nalugi yung negosyo ko dati. Nung nalugi ako nun, madami akong racket, madami akong negosyo, madami akong binebenta online. Gusto ko makaipon uli para makapagpatayo uli ako ng bagong negosyo. Ganun ang ginagawa ko dati. Sobrang dami kong binebenta. Alak, sigarilyo, sapatos, yan ang mga tinitinda ko dati. Nung tinitinda ko na yan, gusto ko maabot, may inaabot akong pera na yun yung tinatarget kong ipon. Yung amount na yun, yun ang ipong tinatarget ko para makapagpatayo uli ako ng negosyo. At yung pagbebenta ko ng sapatos, sigarilyo at alak, yan ang mga binebenta ko para matarget ko yung ipon kong goal na yun. Maabot ko yun. So yun na nga, nung nagbebenta na ako, sa sobrang dami kong binebenta, out of focus na ako. Hindi ko na ma-manage yung mga inventaryo ko. Kaya hindi ko makompute kung tama ba, kung may kulang ba sa benta ko. Kasi sa mga alak na yan, napakalaki ng puhunan mo dyan. Mawalan ka lang ng isang bote, yari ka dyan. Ang laki ng taga sa pera ng negosyo mo. At yun ang nangyari sa akin, yun ang problema ko dati. Hindi ko siya mamonitor. At hindi ko alam na paubos na pala ang stock ko. At kapag may o-order sa akin, wala akong ibang magawa kundi sabihin na wala na po, ubos na. Kasi hindi ko na monitor yung inventaryo ko. Kaya yung ibang mga customer ko nawawala, lumilipat sa kabila. Sa kabilang tindahan, bumibili. At yung pera ko, sa sobrang bilis ng pasok ng pera, hindi ko alam kung benta ba sa sigarilyo yan, kung benta ba sa alak yan, kung benta ba sa sapatos yan, hindi ko na alam. Sobrang dami kong binenta, nalito na ako. At yun ang malaking problema ko dati. Kaya gumawa ko ng isang accounting system ko na yun ang nagpabago ng laro sa pagnenegosyo ko.
Na hanggang ngayon, ipagmamalaki ko yung sistemang yan. Pustahan tayo, daig mo pa ang isang accountant pag nalaman mo ang sekretong to. Araw-araw alam mo ang tibok ng negosyo mo. Ganyan ang ginamit ko dati. Pati inventaryo ko na mo-monitor ko na. Kaya kahit iwan ko sa ibang tao yan, alam ko kung may kumukuha ng inventory ko. Huli yan sa aking accounting system. Ganyan kabangis, ganyan kalupit ang aking accounting system, ang sistemang binuo ko para sa kaperahan ng aking negosyo. Kaya hanggang ngayon, yan ang ginagamit ko sa mga negosyo ko. Kung bakit dumadami, namamanage ko na namamanage ang kaperahan ng negosyo ko. At ipagmamalaki ko sa'yo, kaya ko mag-manage ng maraming negosyo dahil sa accounting system na yan. Ganyang kalupit ang pinagbago sa buhay ko. Kaya ngayon, gusto kong ituro sa'yo ang accounting system na ginagamit ko sa aking mga negosyo. Step 1 natin dyan, kailangan mo ng notebook. Kailangan mo ng notebook na ganito. Yan, ganyan lang. Pang elementary. Yung mura lang. Tigna 19 pesos lang. Kailangan mo notebook dyan. Step 2 natin, kailangan mo ng tatlong ballpen. Iba't ibang kulay. Ang isa ay itim, ang isa ay asul, at isa ay pula. Bakit mo kakailanganin ng mga yan? Pagbuklat mo ng notebook, pinakamahalagang parte natin sa accounting system, bilangin mo ang pera ng kaha mo. Pera sa bank account mo. Lahat ng pera ng negosyo mong yan, bilangin mo yan. At ilagay mo dito sa parting to. Kung magkano yan, ilagay mo. At yan ang opening balance natin sa buwan ng, ilalagay mo July 1. Example natin to ha, July 1. Lagay mo rin ang araw, Monday. Tapos ngayon, magdo-drawing ka ng cross na may bilog sa gitna. Yan, may bilog na ganyan. At dito sa kaliwa, lagay mo expenses today. Take note yung salitang today. Palagi mong gagamitin yan. Expenses today. At din sa right side, income today. Nabenta mo ngayong araw. At din sa taas na to, ilagay mo ang profit today. Magkano ang tinubo mo ngayon? Diyan natin malalaman. Step 3 natin, ilagay mo lahat ng kailangan gawin dyan. Expenses today, magkano ang mga nagastos mo ngayon? Next, income. Ilagay mo lahat ng benta mo. Pag minusin mo ang dalawa, income today at expenses today, ang equals niyan, lagay mo sa profit today. Then, ito na ang pinakamahalaga, yung bilog sa gitna. Ano ang ilalagay dito? Cash on hand today. Yung opening balance mong yan, itong amount na to, ipag-plus mo sa profit today. Tapos ilagay mo sa cash on hand today. At para sa naman tong tatlong ballpen na to? Itong dalawa, yung pula at asul, kapag masaya ka sa number na yan, yung expenses mong yan, for example natin 500, pues bilugan mo yan ng blue kung masaya ka dyan. Sa 500 na yan, pakiramdam ang gagamitin natin dito. Next, yung income mo ngayon, lahat ng nabenta mo, magkano yan? For example natin 10,000. Masaya ka ba dyan? Kung masaya ka, bilugan mo ng asul. Kulay asul. At yung profit na yan, kung naliliitan ka dyan, kung maliit lang at kinita mo ngayon, pues malungkot ka, bilugan mo ng pula yan. At yung cash on hand today mo, kung malungkot ka dyan, bilugan mo din ng pula. Ikaw ang tatanungin ko, masaya ka ba o hindi sa nakikita mong yan? Bilugan mo lahat ng masaya ka, kulay asul. Kung malungkot ka sa number na yan, abono ka. Negative ka ngayong araw na to, bilugan mo ng pula. Gets na ang paggamit ng ballpen? Kung bakit tatlong ballpen ang kailangan natin gamitin sa aking accounting system?
Gets na ba? So kung ganyan, araw-araw mong gawin yan. Makikita mo dyan kada buklat mo kung puro pula ang notebook mong yan. At kapag yan ay laging pula, ibig sabihin duguan ang negosyo mo. Araw-araw yan oh, kita mo. Buklatin mo ang notebook mo. Kita mo kung pula ang negosyo mo. Ibig sabihin bukas, kailangan mong bumawi. Kailangan mong galingan sa pagbebenta. Benta ka lang ng benta. Benta lang ang sagot sa lahat. Pera ang dugo ng negosyo. Yang notebook na yan ang magsasampal sa'yo ng katotohanan. Na kulang ka pa sa pagbebenta. Kasi para sa aking paniniwala, kaya ko to sinasabi sa inyo, hindi ka talaga yayaman, hindi ka aasenso sa negosyo mo kapag hindi mo pinapahalaga ng bawat pera ng negosyo mo, bawat maliit na halaga ng negosyo mo. At yan ang pinaniniwalaan ko. Kailangan ka mapagkatiwalaan sa maliit para bigyan ka ng mas malaking blessing. Kasi may kalaban tayo dito eh. Napakatindi ng kalaban natin. Ang kalaban natin dito, hindi mo ma-monitor ang pera ng negosyo mo araw-araw. Hindi mo alam ang kaperahan ng negosyo mo. Kaya ngayon, kausap mo ko. Binigay ko sa iyo accounting system ko para ma-manage mo ang kaperahan ng negosyo mo. At araw-araw alam mo kung lugi ka, kung negative ka, alam mo. At yan ang pinakamahalaga sa negosyo. Di yung tirang bahala ka na. Bastahan ka na lang. Di mo alam kung palugi ka na ba? Baon ka na ba sa utang? Hindi mo alam. Pwes nandyan lahat ang data. Buklatin mo ang notebook na yan tuwing darating ka sa problema. Inaanyayahan kita, araw-araw mong gawin yan para mapalago mo ang negosyo mo, para dumami ang pera ng negosyo mo. At kung gusto mo lagi ako makausap, kung meron kang katanungan, mahalagang mag-subscribe ka na ngayon pa lang. Pindutin mo yan subscribe na yan. Subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Samahan mo ko. Pindutin mo yung subscribe na yan. Mga kanegosyo ko, palagi niyo pong tandaan ito ha. Ang pera, dumadami yan sa kamay ng taong masipag. May pahalaga sa pera. Naniniwala na ultimo piso, pahalagahan mo. Kahit anong halaga niyan, kahit gaano yung kaliit, pahalagahan mo yan. Ang tao yumayaman yan, hindi dahil sa swerte. Ang isang tao yumayaman dahil may paninindigan na lumaban araw-araw sa negosyo niyang yan. Kahit anong halaga niyan, pinapahalagahan niya ang pera. Kapag nakita siya ng Diyos, pinagkakatiwalaan siya sa maliit na bagay, mas bibigyan siya ng malaki. Di mahalaga kung gaano kalaki ang puhunan mo. Tandaan mo yan. Dahil ang tunay na milyonaryo, nag-umpisa yan sa isang dasal, sa isang pangarap, at isang matinding paninindigan. Sinabi niya sa sarili niya na hindi ako titigil hanggat hindi ako yumayaman. Kaya ngayon pa lang mga kanegosyo ko, umpisahan mo ng pahalagaan, paikutin ng maganda ang pera ng negosyo mo. Dahil pustahan tayo, ikaw na ang susunod na magtatagumpay sa buhay pagnenegosyo. Diyos na ang nakatingin. At kapag Diyos ang kumilos, wala nang makakapigil sa pagyaman mo, sa tagumpay ng negosyo mo. Na kapag naabot mo yung tagumpay na yon, hindi ka makapaniwala sa nangyayari sa buhay mo. Tuloy-tuloy lang sa buhay pagnenegosyo natin, kapwa negosyante ko. Maniwala ka sa akin, magtatagumpay ka. Palakpakan naman dyan.
Nga pala, alam na alam ko na gustuhan mo ang video to. Huwag mong kakalimutan, pindutin mo yung subscribe na yan. Subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap. Comment mo lang dyan sa baba mga katanungan mo. At talagang sinasagot ko yan. Pindutin mo yung subscribe na yan. Subscribe mo na ako. Like mo na rin ang pag-uusap natin to. Mag-iwan ka na rin ng comment dyan. At i-share mo na rin to. Kung naniniwala ka makakatulong to sa buhay ng maraming tao. Maraming buhay ng tao ang matutulungan ng video to. I-share mo ang video to. At nga pala, kung gusto mong mapadali, mapadami lalo ang customer ng negosyo mo. Tapos mamonitor mo pa ng mas malupit ang pera ng negosyo mo. Yang tinuro ko sa iyong yan, ituturo ko sa iyo ng buo yan. The balance sheet, income statement, cash flow statement. Mamaster mo yung tatlong yan. Nandyan ang pagyaman ng negosyo. Makikita mo kung paano nagiging building, nagiging korporasyon ng isang negosyo. At tuturuan din kita ng malupit na marketing system para padamihin ang customer ng negosyo mo. Maraming tatangkilik sa negosyo mo. Magpupuntahan sa negosyo mo, maraming customers. Tuturuan kita ng isang malupit na marketing system na kailangan-kailangan ng negosyo mo ngayon. Kung gusto mo niyan, mag-enroll ka na ngayon pa lang. Paano mag-enroll? Mag-comment ka lang dyan sa baba na magpapaturo ka, mag-e-enroll ka, at ako na ang bahalang mag-message sa'yo. At muli po, maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Papaalam na po muna ako. Maraming maraming salamat po. Ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!